So hi guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba umalis sa agency dito sa poppo. Kung gusto niyo na pong umalis sa agency dito sa poppo, kung parang hindi ka na masaya sa agency mo, at sa sobrang dami na hindi ka na naasikaso. So ang kailangan po natin gawin para makaalis po tayo dito sa ating agency is, click nyo lang po ito dito. Ang gagawin po natin ay ika-cancel po natin yung account natin. I-copy po muna natin itong ating I D. Ito, click lang po natin to. Ito siya. Tapos makopy na po siya. Tapos click po natin tong settings. Ito. Tapos punta po tayo dito sa account and security. Yan. Click nyo lang po yan. Tapos may makikita po kayo dito sa baba is cancel account. So ito po, click lang po natin tong cancel account. Yan. Ito po, confirm delete account. Click nyo lang po yan. Tapos yung I D number po natin, i-copy paste po natin dito. So ayan, ayan siya na po siya. Tapos i-confirm na po natin. Tapos your, you deleted your account on A C. Ito po ang nakalagay dito guys. The platform will process your account cancellation and delete all your data within thirty days. If you log into the platform again within thirty days, your account cancellation process would be, would be stopped. So, wag po muna tayo magla-log in sa poppo sa loob ng isang buwan or sa loob ng thirty days para po maalis po tayo doon sa ating agency. Pwede na po sa pagkatapos po ng thirty days, pwede na po kayo mag-login. So, kiklik lang po natin itong finish and exit. Ayan po guys. So, ayan. So, di ba guys, wala na. Wala na yung account natin. Ganun lang po kadali.